And yun mga boss, magandang araw muli. Ito Doc Arman sa Motohouse. So, meron dumayo, <laughs> may biglaang tawag dito, pasyente. So, shoutout kila boss from Maynila pa, no? Boss, saan sa Maynila?
Paco.
Paco, Maynila, nako. Dumayo pa from Paco, Manila to Marikina. So, ito, biglaan lang yung punta nila. So, share ko lang sa inyo kung ano yung issue ng motor nila, bakit dumayo pa sila dito sa Motohouse Marikina. So, ito yung motor nila mga boss, mga master. Ito yung motor nila, sir. Ito, alam niyo na kung motor yan. I-mute ko na lang kasi bawal na mag-mention ng pangalan eh. So, Aerox 1 155. Yan. So, ito yung motor nila, boss. So, nakita nyo napakakinis. Patay natin ilaw para makita nyo gaano kakinis yan. <laughs> So, napakakinis ang motor niya. Sabi ko nga, tinatanong ko kung ilang months na to. Hindi pala buwan. <laughs> Ilang taon na to. 3 years na to motor. So, pero grabe, napakakinis. Nakaka-amaze. Grabe, bihira na ako makakita ng ganito na unit na ano, parang mga ganitong unit na 3 years na, pero grabe. Mas makinis pa yata to sa motor ko ah. <laughs> Hindi, sa bagay yung motor ko kasi matte pala yun, matte. Hindi siya glossy, pero may plano rin ako ipag-glossy yung motor ko kasi siyempre mas gusto ko kasi yung glossy. Ang hirap linisin ng matte. <laughs> Yan. So ito, ang issue nito mga boss, mga master ay maingay yung makina niya. May something na kakaiba. Na nung una daw medyo mahina pa. So sa katagalan medyo palakas ang palakas na yung tunog ng makina, parang may kakaiba na. Hanggang sa, syempre, kung ikaw yung may-ari, hindi ka na mapapakali kung ano yung naiisip mo. Ano kayong problema nitong motor ko? <laughs> Ano kaya to? Kulang lang sa himas? <laughs> Sa inyo, sabi ko kay bossing, sabi ko nga, yung mga pumupunta dito, mga nag-inquire, hindi ko muna hinahatulan niya ng mabilisan. Likewise, katulad ng mga kaibigan natin dyan, na ibang mga albularyo, manggagamot, <laughs> nahahatulan ka na agad ng number 1, sigunyal. Ayan, sigurado yan. So, yun yung mga minsan, mabilisan. Pag narinig niya maingay yung makina, boss, sigunyal, crankshaft, baba makina. So, ganun agad yung hatol. Pero dito kasi sa atin, iba yung ano natin, sistema natin dito. Kahit sabihin natin na medyo alanganin yung tunog ng makina, siyempre, kailangan mo munang kumbaga, i-diagnose isa-isa. Ayan. So, sabi ko, check muna natin yung mga basic parts muna doon tayo sa pinakamura muna. <laughs> Ano ba yung pinakamura? Camshaft bearing. Sunod, rocker arm. Doon tayo sa pangatlo. Yung pinakapangatlo, yun ang pinakamahal. Yung sigunyal, yung crankshaft. Pero katulad nito, sabi ko kay boss, check muna natin. Dapat niya ang gagawin lang namin dito talaga, sabi ko sa kanila, kila sir, ay sabi ko, try muna natin check yung valve adjustment. Baka isa maluwag na yung valve adjustment. Kasi yun kasi yung parang naririnig ko na parang maluwag, may maluwag na Kasi may lumalagitik siya na parang maluwag na adjustment eh. Parang bearing na parang lumalagatik eh. So sabi ko, check muna natin kung gusto nila. Hindi naman natin pinilit sila, boss. Sabi ko lang, kung gusto nyo, i-valve adjustment muna natin. Check natin yung valve adjustment. Para ma-check natin kung may problema yung rocker arm. Kung wala man, check natin kung gusto, check natin yung camshaft bearing. So pag wala doon sa dalawa, possible talaga yung pangatlong problema. Yun ay pinakamalala. Na pinaka-worst o pinakamahal. Yun nga yung sigunyal. Pero yun nga, nung pagbukas natin nung makina, so ito yung nakita natin na sanhi ng kanyang ingay. Yan. I-share ko sa inyo para at least may idea kayo na hindi lang porkit may lagitik, may kalansing, eh, sigunyal agad yung problema. Hindi lahat nakukuha sa ganun kumbaga biglaan. So ang naging cause ng problema niya ay yung kanyang, ito, kung mapapansin nyo, saan ba yung kamay ko? <laughs> Yan. So gagalawin ko, sana makita sa, ma-register o makita sa camera. Yan. Kita nyo. Ang laki ng play, clearance. Ang laki ng clearance, pati yung tunog niyan, laki. Yan. Lisensya niya, medyo malikot. Dikit natin. Yan. Yan. Okay, so ang rocker arm kasi mga boss, may mga tamang setting yan, may tamang adjustment. Kung yan ay lumuwag, luluwag yan ng bahagya. Millimeter lang, hindi siya luluwag na sobrang laki. Baga sobrang laki ng clearance. Katulad nito, sana nakikita sa kamay, yung kamay ko na gumagalaw. Ito tayo, kuha tayo ng konti para mas kita dito. Ayan, kita nyo, ayan oh. Oh. Pansin nyo, ang laki ng clearance, di ba? Malabo po yung adjustment ng valve clearance ay maging ganyang kaluwag o kaya lumuwag yung valve adjustment. Pag ganun lumuwag yung valve adjustment, ibig sabihin, either may problema yan dito sa, ito yung tinuturo kong to. Ayan, nakita nyo ito? Yung tinatawag na roller bearing. Ayan. So, paano malaman kung sira yan? Diinan nyo lang na ganyan. Diinan nyo, teka na, i-focus natin. Yan. Diinan nyo lang, tapos galawin nyo. Ayan. Pag may naramdaman kayong clearance o play, diinan nyo yung bearing. Diinan nyo lang yung bearing, tapos galawin nyo yung rocker arm to sa baba. Galawin nyo ganyan. Pag may naramdaman kayong clearance na kumbaga gumagalaw siya, dapat hindi siya gagalaw pag diniinan yung bearing. Dapat wala kayong mararamdaman na clearance. Yung nangyari, ayan, katulad yung ginagalaw ko, may clearance siya. Pero dapat hindi, wala ka dapat mararamdaman kasi ang tawag dito, nakatukod yung kamay mo, dapat hindi to gagalaw. Walang clearance dapat dito kasi yung nangyari, nakasagad doon. Wala ka dapat, hindi mo dapat magagalaw yan. Ang nangyari dito meron. Yan, yan oh. So may malaking clearance. Ibig sabihin, positive 100%, 101% ang Ang naging cause o naging problema ay yung kanyang exhaust <laughs> na ano, exhaust rocker arm yung naging issue. So yung intake naman intact, walang problema intake. So medyo naka-save pa, safe. <laughs> Kasi ito yung pinakamahal mga boss. So may idea sa mga nakakaalam, ang presyo nito ay nasa 3,000 plus. Itong nasa baba ay nasa 1,000 plus. So yun yung pinagkaiba ng presyo ng dalawa, 1,000 plus, 3,000 plus. Ayan. So ganun kalaki yung diferensya ng presyo ng rocker arm sa intake tsaka exhaust. So ito medyo pinalad pa. <laughs> Medyo pinalad pa sila bossing dahil ang nasira yung kanyang exhaust rocker arm dahil 1,000 plus lang yan. Yan. So hindi yung 3,000. <laughs> Yan. So ito na. Gagawin ko na ito, papalitan na natin. Dahil siyempre meron tayong pamalit. Ayan. Original, genuine Yamaha. Yamaha. <laughs> Ayan. So ayun. So shoutout kay Pops Duman. Shoutout kay Honda Civic. Pag naka Honda Civic talaga, grabe talaga, no? Ang tunugan talaga pang ano eh. Pang F-boy. <laughs> So yun lang mga boss, mga master. Shinare ko lang dahil nga para at least may idea kayo na kapag may maingay yung makina ninyo, eh, wag muna kayong maniniwala sa mga hula. <laughs> Kumbaga hinatulan agad sa inyo, kumbaga sa parang sa ano, yung parang hinatulan agad ang kamatayan, silya elektrika, patay agad yan. <laughs> Baba makina eh, wag muna. Kumbaga, boss, baka pwede. Sabihin niyo lang, kung pwede naman, usapin niyo yung mekaniko na gagawa. Sir, baka pwede muna natin i-check yung ganito. Check muna natin yung camshaft bearing, baka pwede. Check natin yung rocker arm. Oh. Pag wala doon sa dalawa, doon na tayo sa sigunyal. Yan. Wag muna yung sigunyal agad. Eh, mahirap naman yung sigunyal agad. Eh. Alam niyo na sigunyal, napakamahal ang presyo niyan. <laughs> So yun lang mga boss, sinare ko lang. Uli, dami ko na mga ano nito, mga sineshare na video tungkol sa mga ganitong issue, lalo na mga ganitong unit. Alam niyo na, yung mga ganitong unit talaga may tinatawag ito, may ano eh, pambansang ano to eh, pambansang may issue. <laughs> Yung mga ganito, yung mga ganitong modelo. Ayan. So, yun lang mga boss, mga master. So, salamat. Ito si Doc Arma sa Motohouse. Sana meron tayong natutunan kahit konti dito sa vlog natin ito tungkol sa kalansing o lagatik nitong Aerox 155. So, yun lang. Wala lang masabi. So, ride safe sa atin lahat. Bye-bye!